So magandang araw, Kabole. So meron na naman pong nilabas, Kabole. Of course, si Snow Badua, no? Sinisipag na si Snow Badua na mag-live. At may mga nilabas na naman po siyang uh, trade rumors, Kabola. Pag-usapan natin yan at pag-usapan din natin yung isang kontrobersiya po na nilabas niya. So hindi pa nakasubscribe, baka pindot naman po yung subscription button. Dito ka muna tayo, Kabole, sa mga comments po ng mga fans. In one of our most recent videos, sabi ni O. George uh, Zerep or Jojo Perez siguro to, pwede ka palit ng Bohot at Poli, sabi niya. Si Chualo Martinez, pwede yan. Abueva kapalit ni Ben Phillips. Grabe ko naman, Kabola. Ben Phillips, ang ipapalit mo sa Abueva, parang sa akin lang, parang hindi naman ata yun patas kasi Abueva can still play. John Ryan uh, P. Partuza, nung balita kay Paul Garcia, nasa B G K pa rin ba siya? Kung hindi po nag-tender offer ang Ginebra, Kabola, malamang wala na po siya sa Barangay Ginebra. Luis De Villa, logo. Lugi siguro, mag-trade. Dapat coach pinalitan, alisin si Victolero. So, dami talaga ang hater ni Coach Chito Victolero, <laughs> ano po, Kabola? So again, we are still a believer of Coach Chito. We still think of him as a top four coach, Kabola, in the league. Neil O'Ara, pa-shoutout naman, idol, dito sa Placer Masbate na palagi updated sa P B A. Idol, kailan mag-umpisa ang laro ngayon sa P B A? So, third week po, Kabola, ng um, August. Yan po mag-start yung atin pong uh, palaro. So, let's start po with a uh, discussion of this news. So, pupunta nga po muli sa ibang bansa ang P B A to plan. <laughs> O galit talaga ng mga P B A board. Pero at the end of the day, di ba, kasi sila naman yung decision-making body. Whether we believe that they deserve it or not at the end of the day, di ba? Control kasi na yan, na yan, Kabole. So, for me, ang inaabangan ko na lang dito, una, sinong ipapadala po na representative ng Converge? Kasi tinanggihan nga ng um, board dati, Kabole, si Governor Delta Pineda. Pangalawa, we are hoping for at least one good, uh, siguro na new rule, Kabola. Regardless kung saan pa yon, kung involving sa trading, much better, Kabola. And pangatlo, um, we are anticipating or hoping, Kabola, that there will be an update about a new team. Kasi dito po sa papunta nila sa Japan, isa sa mga pag-uusapan nila is yung season fifty. And of course, we all know that fifty thing is a very, very good uh, thing to celebrate. And for me, the best celebration or the best thing that they can deliver to the fans, Kabola, is to actually add at least kahit isa lang, isang legit po, Kabola, na independent team. Diba? Ang dami na po kasing obvious na potential nilang pwedeng kausapin or pwede mo sumali, diba? Yung mga alam agad ng fans, legit to, independent to. Diba? We're talking about Chooks to Go, of course, Kabola, diba? Strong Group. Although, of course, ang Strong Group makakonekta sa Converge, pero still, the fans will appreciate if they will uh, let them enter, Kabola. Sino pa ba? Yung nag-handle po ng ano, Valientes, Zamboanga Valientes, Kabola.
Even the ano, family brand sardines na may nawakang team sa M P B L. Kabola, di ba? Basta something, a team or a company na alam natin pagpasok, legit yan. Kabola. I'm pretty sure that will be the best thing that the league can offer. Now, at uh, isa pong kontrobersiya doon sa recent live po na nalabas po ni Coach uh, Snow Badua is of course yung regarding nga po dito nga po kay uh, Jio Jalalon. Hindi naman direkta talagang sinabi po ni Snow Badua, pero the way he ran the discussion regarding kay Jio Jalalon, Kabola, he did imply, Kabola, that uh, ito nga pong si Jio, yun, una, hindi na daw siya makakabalik po sa S M C at ang dahilan is just nagbebenta daw ng laro. Pag sinabi mo nagbebenta, Kabola, pinapatalo basically. O hindi man pinapatalo, may tinatang-target po siyang ads somewhere, somehow, Kabola. Mga ganun, di ba? So with that, of course, um, that's a big controversy kaya hindi rin madirektang masabi po ni Snow Badua, Kabola. And of course, we hate that to be part of the P B A. Kasi wala pong liga ang katanggap-tanggap po ang ganyang mga gawain, Kabola. And kung napatunayan niyang ganyang galawan ni Jio, in reality, dapat may gawin talaga ang liga. Pero sa mga fans naman dyan ni Jio and sa mga haters niya, of course, wag naman natin duldulin din, di ba? Wala naman talagang, kumbaga, sensitibong uh, ebidensya pa, Kabola, regarding this. Now, of course, ang pinaka-biggest talking point ngayon is regarding kay Caelan Tiongson. Although sa palagay ko lang ah, medyo, ano eh, medyo na-overhype yung discussion, di ba? Sa galing kay Snow Badua mismo, o galing dito mismo sa article, naglabas ng article, iba pa yung discussion niya eh. Itong article naman kay Snow din to, Kabola. So, ang discussion basically is that hindi lang sumasagot si Caelan Tiongson dun sa offer na three years contract.
What's wrong with you, bro? What the heck?
Although, of course, maximum rookie yon, Kabola.
You tripping, bro? You tripping?
Although, ang implication niyan, ang ating assumption kasi sa Rain or Shine, and I do believe so naman, is that kahit pa uh, rookie yan, lalo na pag rookie, Kabola, hindi sila magbibigay yan ng sobra. So kapag rookie max ka na, tas ayaw pumirma, parang ang naging implication agad siguro kay Snow Badua, nung narinig niya is baka gustong malipat sa team or gusto niya ng kontratang mas mataas. Pwede rin naman kasing hindi, di ba? Pwede yung siguro, ang gusto ni Caelan, one year lang, di ba? Kabola. So, may maganon. So, wag natin masyadong i-ano to, Kabola. Although, of course, sa discussion din kasi ni Snow, N L E X sa Meralco daw yung kinakausap niya. So, tignan natin kung talagang malilipat po si Caelan Tiongson, Kabola. Pero, let us just hope na kung talagang hindi siya mapaglaro po ng Rain or Shine, is makakuha sila ng magandang deal. Ikaw ba, Kabola, sa palagay mo, malilipat ba si Caelan Tiongson? Comment lang po sa baba.